Ang Mahiyain na Pusang si Mingming. Sa isang tahimik na baryo sa Pilipinas, may isang kuting na nagngangalang Mingming. Mahilig siyang maglaro sa loob ng kanilang bahay, pero takot siyang lumabas at makipagkaibigan sa ibang mga hayop. "Halika, Mingming, maglaro tayo sa labas," yaya ng asong si Bantay. Ngunit umiling si Mingming at nagtago sa ilalim ng mesa. "Ayoko, baka hindi nila ako magustuhan." Isang araw, habang nakatanaw siya sa bintana, may nakita siyang isang maliit na ibon na nahulog mula sa pugad nito. Agad niyang tinawag si Bantay. "Bantay, may ibon sa lupa. Kailangan nating tulungan siya." Mabilis nilang nilapitan ang ibon. "Huwag kang mag-alala, maliit na kaibigan," sabi ni Mingming. Dahan-dahan niyang ginamit ang kanyang malambot na paa upang itulak ang ibon pabalik sa isang mababang sanga. Dumating ang ibang hayop, isang kambing, isang manok at isang daga. "Ang galing mo, Mingming," sabi ng kambing. "Hindi mo na kailangang mahiya. Mabait at matapang ka pala." Napangiti si Mingming. Nalaman niya na hindi niya kailangang matakot makipagkaibigan. Simula noon, mas madalas na siyang lumabas at naglalaro na siya kasama ang iba pang mga hayop sa baryo.